So guys, ako ay gutom na gutom na at bumili ako ng Shanghai kana Ate Melay. Yung ginamang nga ngayon ako mag-uumagahan dahil kanina nga maaga ay pumunta kami sa lawa ng Taal at kami naligo. Adi, ano, napatambay na nga doon. Ako hanggang sa napahiga na, eh, nga ngayon ako makakakain. Tingnan naman ang, Diyos ko, ibinabad yata ng 24 hours sa freezer, matigas pa sa pagmumukha ko. Ano pa, Diyos ko, anong oras pa maluluto? Eh, kaya nga ako bumili ng Shanghai ay nang maluto na at ako ngay gutom na gutom na. Diyos ko, bago matigas pa sa lulod ko. Pag ari ibinato, ang matatamaan may amnesia, may comatose, ma-ICU. E di ibababad ko pa ari ngayon sa tubig. Bago ko ari intayin, ako ikakain na muna ang ulam ko ay ano, chichirya. At kung iintayin kong lumambot ang Shanghai na are, baka ako'y mag-ulcer na. Kaya ako'y kakain na muna doon kahit anong ulam. Diyos ko, ibababad ko muna ari sa tubig. Di pa na rin kakain ako ng bato. Pinaritong bato. Magaling magbabad sa freezer. Talagang walang tanggalan. Eh, pagpapasiklab, eh, manyapat may bagong ref. Hindi na tinatanggal. Eh, ako'y kakain na muna doon. Bye-bye, guys.